Bali, ito yung balance ko ngayon sa aking trading, 5,236 at gusto kong i-transfer sa GCash to. Then pupunta lang ako dito sa may asset. Then makikita mo yung 67.78 na USDT at SETA. Then sa trading, so yung allocation ng aking balance ay nasa funding, trading at earn. Yung earn ay ito yung SETA. So nagde-generate ka ng ano dito, token. So ang gagawin ko ngayon ay magte-trade ako ng XRP, then ita-transfer ko sa aking GCash. Then ang unang gagawin ay i-click ko tong USDT or hanapin yung token. So na-click mo na yung USDT, yung holding mo ay 67.78 USDT. So ang gagawin ko ngayon ay pupunta ako sa trading at hanapin ko yung XRP. So nandito yung XRP at magte-trade ako ng XRP for USDT. So ang una mong gagawin ay i-click mo tong XRP USDT at makikita mo yung graph ng USDT in just 1 hour. Ito yung graph ng price ng XRP. So biglang tumaas dito ng 0.6131. Yan, makikita mo yung graph ng USDT. So ang gagawin ko ngayon ay mag-trade ako at i-click ko na yung trade dito. So pagka-click mo yung trading, nandito yung option kung saan na bibili ka ngayon ng XRP. So buy and sell. Hindi ako magse-sell kasi wala akong hawak na XRP. So ang gagawin ko ngayon ay mag-a-adjust ako ng 100%. Dito, i-slide mo lang siya. So makikita mo yung amount ng XRP na mabiling ko ay sa 66.78 XRP ay nagkakahalaga ng 66.78 USDT ay nagkakahalaga ng 11.60 66.40. Kung 100 sa 50% na ay nagkakahalaga ng 56.94. So bilhin ko lahat yung 66.78% ng aking trading. So buy XRP. So pwede kang mag-adjust, 59.83 yung price niya ay pwede mo siyang i-adjust ng 83 para hindi ka lugi. Then buy XRP. I-adjust mo man lang muna siya. Then XRP siya. I-click mo. Then click confirm. Then yung order, makikita mo na lang sa asset, or kung wala kang makikitang position mo dito kasi wala tayo sa future kundi sa spot tayo. Then kung wala kang makikita dito, pwede mo siyang i-click yung sell.
Wala kang makikita dito. So, ang gagawin mo ngayon ay pupunta ka sa asset kung wala kang makikitang XRP dito. So, yung XRP nandito na siya. So, yung XRP ko ay nagkakahalaga na ngayon ng 111.51. So, ang gagawin ko ngayon ay itatransfer ko ngayon tong XRP sa aking GCash para ma-withdraw ko yung pera. So, paano natin i-withdraw yung XRP patungo sa ating GCash account? So, unang gagawin ay punta ka sa OKX at i-double check mo yung price ng XRP, yung mga ano. Then, pagkatapos ay mag-exit ka dito. So, i-click mo ngayon yung GCash mo dito. Kukunin natin yung address natin dito sa ating ito yung GCash. I-click mo yung GCash. At okay. Then, yung PIN mo. Hindi ko na ipapakita yung PIN ko dito. So, na-open na yung GCash natin, di ba? So, yung halaga ng aking balance ay, available balance ay 29.82. Then, punta ka sa View All Service dito. Then, pindutin mo yung GCrypto. Then, naglo-loading yung GCrypto natin. Then, magwi-withdraw na tayo ng XRP patungo sa OKX to GCash. Then ngayon guys ay hanapin niyo yung XRP. Kung wala kang makikita, pwede mo siyang pindutin dito sa See All. Then hanapin mo yung XRP dito. Pina X. So alphabetical lang to. So XRP. Yan. So buy and sell. So pag nagre-receive ka ng XRP sa GCash ay pindutin mo lang tong receive. Yan, click mo yung receive para makita mo yung receiving address mo. Ito yung tinatawag na receiving address ng inyong GCash. At makikita dito yung address at saka yung destination tag or memo. So ngayon ay ikokopya ko to at babalik ako sa OKX. Hanapin yung OKX. Ang dami kasing apps dito na ano, OKX. Asan na yung OKX ito? Then, nahanap na natin yung OKX, di ba? So, ang gagawin ko ngayon ay pupunta ngayon sa aking asset dito sa baba at patungo dito sa aking XRP.
Yan, 3,715 ang i-withdraw ko patungo sa GCash. Then, exit ako dito. Then, withdraw. Then, withdraw crypto. Yan, makikita mo yung withdraw crypto. Click. Then, makikita mo yung asset mo dito. Ito yung asset ko. Yung XRP, ZETA, USDT, DOG, SHIB, and SOL. Then, ngayon ay pipindutin ko yung XRP dito para makita natin dito. Yung save destination, and makikita mo yung add other destination. I-click mo tong exchange or wallets, which is yung GCash natin. Then, bago mo siya makita, mayroon siyang 0.2 XRP. Then, i-slide mo lang siya. Then, yung address natin ngayon dito. So, yung address at saka yung tag. Yung tag ay yung memo, your destination tag natin. So, kopyahin natin. So, nakopya natin kanina. Then, doble natin. So, ito nang, slide mo lang siya, copy. Then, destination tag. Paste mo lang siya. Then, yung enter tag at destination tag, copy. At ipipaste po natin dito ay yung destination tag natin. Then, magkano bang i-withdraw ko? So, i-withdraw ko lahat ng available na 111 XRP patungo sa aking GCash. Then, max. Max natin. So, nakomple na natin yung address, destination tag, at saka yung withdrawal amount. Then, last option natin ay yung isasubmit na natin tong ano natin, tong transaction natin. Then, may option dito guys, dahil nga naka-security code ako. At confirm natin, i-double check natin. Yung kung gumagamit ka ng passkey, yung passkey, pwede mo siyang gamitin. Pero maybe later na lang ako dito. So, ginagamit ko yung mobile device ko at saka yung email address. So, maybe later. Then, nandito yung security authentication, which is yung email authentication at saka phone authentication. Send code, then send code natin. So, maghintay tayo ng seconds. Email authentication. So, babalik ka sa Gmail mo para kopyahin yung yon Gmail. Then, makikita mo yung withdrawal option natin. So, 111 XRP. Then, 831137. 831137. So, dapat kang magaling sa memorization. 83 83, babalik ko. 11:37. 11:37. Yan. Makikita natin yung email authentication. Then, yung last option is phone code natin, phone authentication. So, nandito yung message. I-click mo lang siya. Then, OKX at 11, nandito yon. Ito, 312 899 yun. 312 889. Oops. 312 889 889. Double check natin. 889. So, nandito na. At nakompleto natin yung email authentication at saka yung phone authentication. Then, last option natin is confirm na natin. Nandito na yung na-withdraw natin. Ito, makikita mo yung 111. We are sending your crypto to the address or invoice ending with CP. It will arrive with 2 minutes. So, 2 minutes siyang maghihintay. Or minsan kasi pag nag-withdraw ako sa GCash o sa OKX to GCash, ay nare-receive ko na kaagad. So, babalikan po natin yung ano natin, yung GCash natin. Yung GCash natin ay nandito. So, yung receive XRP. So, maghintay tayo. Wala pa siya. Pwede mo siyang i-load. I-load. So, 11:20 ngayon. So, hintayin natin. 11:20. Within 2 minutes at GCrypto. So, pwede kang mag-invest dito ng pera mo gamit yung phone banking mo na ginagamit sa BDO. Pwede mo siyang i-transfer yung crypto mo sa balance mo. Ngayon, ang gagawin mo ngayon ay bibili ka ng mga crypto asset dito sa inyong GCash para umangat yung ano. Kasi kung naka-time deposit ka sa BDO, ay minsan nasubukan ko nang nag-time deposit, ang liit ng ROI mo, return of investment. Pero sa XRP, sa mga cryptocurrency, medyo mas mataas yung daily return, lalo pag gumagamit ka ng farming sa inyong OKX. So nandito na yung XRP.
Wala pa siya. Pwede mo siyang i-load. Ayan, nandito na. Nandito na at pumasok na yung ating pera dito sa XRP. At ngayon ay naglo-loading na siya. 3632 ang na-receive kong pera dyan sa aking XRP. So ang gagawin ko ngayon ay mag-exit muna ako dito. Ilo-load ko lang tong i-close ko lang siya, then i-refresh ko lang siya kasi minsan hindi siya naglo-load ng maayos ang GCash. So ilo-load ko siya uli, panibago, para yung price ng cryptocurrency. So kung makikita mo ngayon yung 29.82 na balance ko ay dadagdagan ko siya ng 36. So ang gagawin ko ngayon ay magsesell ako dito sa aking Gcrypto. So ang gagawin ko ngayon ay magsesell naman ako ng cryptocurrency sa aking GCash. Sell XRP na tayo ngayon. So nandito na yung see all <clears throat> at pupunta ka sa XRP. Yan. So magsesell na tayo ngayon patungo sa ating ano. Nandito na siya. Makikita mo na yung balance dito sa 111 na ng XRP. <clears throat> 3655. So ang gagawin ko ngayon ay magsesell ako. So i-click mo lang tong sell. At yung amount XRP na 32 point, hindi. 100, 111.31 57 38. Then getting cute, sell XRP. So makikita mo yung sell XRP, i-click mo na yon. So processing. So sell order successfully. So ang gagawin mo ngayon ay back to crypto. Makikita mo ngayon yung ano dito, yung trading wallet. So ang gagawin ko ngayon ay itatransfer ko ngayon yung withdraw natin. Yung amount na 36 ay ipapasok ko dun sa may wallet mismo. Withdraw. Then 36 3631. Then continue. Continue natin. Then we send, gumagamit ako ng ano dito, ng email authentication. So punta ako sa aking Hotmail.
So, nandito yon. So, yan. We receive a request withdrawal 3631. So, 942645. Basic. 942645. 645. Submit na natin. Yan, naglo-loading siya. Yun na ano natin, na-withdraw na natin yung 3631. Then, back to crypto at mag-check balance ka na. So, wala na yung trading wallet natin dito. Punta ka na sa portfolio mo. So, i-close na natin yung G-Crypto. Oh, yan na. At basic yung ginawa natin dito. Ganun lang kasimple. Thank you.